Si Rhenz Abando ay patuloy na nasa news kahit tapos na ang FIBA World Cup. Sa kabila ng pagkatalo ng Gilas, ipinakita ni Abando na may ibubuga siya sa international competition. May mga chismis tuloy na pumirma siya sa isang N B A team. Although ang balitang ito ay exciting para sa mga Pinoy fans, ito ay fake news na gawa lang ng mga vloggers para makakuha ng maraming views. In reality, si Rhenz Abando eh hindi pumirma ng kontrata sa kahit anong N B A team, lalong-lalo na sa Warriors. Sa katunayan, pinabulaanan pa ng high-flying star ang chismis sa pamamagitan ng kanyang Instagram story, at sinabing fake news ito. Bukod sa pahayag ni Abando, wala kahit isang credible news outlet o T V channel ang nagbalita dito. Karamihan sa mga video na kumakalat sa YouTube at ibang social media platforms ay kalokohan lang. Si Rhenz Abando ay kasalukuyang naglalaro sa Korean Basketball League sa ilalim ng Anyang K G C. Sa unang taon pa lang niya doon, naging headline na si Abando habang tinulungan niya ang koponan sa isa pang kampyonato. Bukod dito, nanalo siya ng maraming parangal bilang rookie. Bagamat nabigyan lamang siya ng limited minutes sa FIBA World Cup, maganda ang ginawa ni Abando para sa Gilas Pilipinas. Sa limang laro, nag-average siya ng one point two blocks per game, at isang desenteng five point two points at two point two rebounds sa loob ng fourteen minutes. Ang kanyang puso at dedikasyon ay mahalaga sa kahit anong team. Maging ang N B A player na si Kyle Anderson, na naglaro para sa China, ay pinuri si Rhenz Abando dahil sa kanyang laro. Napaniwala ba kayo ng mga kumalat na fake news tungkol kay Rhenz? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.